Ayan mga idol, meron tayong i-unbox ngayon. Pero in-unbox na namin <laughs> kahapon. Meron na lang akong i-share sa inyo ito. Yung camera K35 wireless microphone mga idol. So, itatry natin mamaya. <clears throat> Kain muna tayo ng itlog na nilaga. Ayan. May kasamang bulad. <laughs> Bulad. Lae, ano yun hiya? Bulad, basta bulad. Ayan mga idol. Try natin mamaya. Ayan, tapos na tayo magbalat. Mamaya itatry natin ito na wireless microphone. Ayan, kain muna tayo. Itlog na laga. Bulad. Pinakaasin. <laughs> Kain na, tol. Bulad. Malapit na tayo matapos mga idol. <clears throat> Ayan. Tapos na tayo. Ayan, tapos na tayo kumain. Wangwang ay ini wangwang. <laughs> Buksan na natin ang wireless microphone. Yung kanyang ano, manual. Ang haba pala, parang utang.
Yan, isa lang na speaker. Na mic pala, isa lang na mic yung in-order ko, isa lang na mic. At nandito yung charger. Ang ganda ng lagayan, naka-box pa. Charger, ayan. Walang connector. Ayan mga idol, tryan natin kung maganda ba. Patay, an ulo ni Evelyn. <laughs> Ano la? <laughs> Delikado. Nabiya. Oo. Ayan, yung ulo niya nabilin, mga <laughs> idol. Ayan. Tryan natin. Tara. Ayan mga idol. Ito pa yung microphone wireless. Ayan, ilalagay na natin mga idol. Oh. Ayan mga idol, meron mic na mga idol. Lagay natin sa damit ko. Ayan mga idol. Papalayo ako mga idol. Ayan. Naririnig mga idol. Ayan. Medyo mga 10 meters na to. Mga 20 meters mga idol. Ayan. Di camera, zoom mo, zoom. Ay, hindi marunong. Tinuruan pa lang. <laughs> Ayan, malayo na to mga idol. Mga 20 meters na to. Tara, kung narinig pa. Ayan mga idol, lalapit na ako. Kung naririnig nyo. Ayan. Layo na. <laughs> Rinig pa mga idol, rinig. Ha? Mga 30 meters na to, 30 meters. Zoom mo, zoom. Zoom. Tapos ibalik. Ibalik na. Normal. Ayan, mga kuan na to, 40 meters, ayan. Mga idol, talagang maganda to, legit na maganda. Mura pa mga idol, ayan, mura to. Ano, 300 lang to, 300. At yung shipping kasama na sa 300. Ayan. Solid, maganda. Bili na kayo mga idol. Wireless microphone. Ayan. Maraming salamat mga idol. Support my channel. Salamat.